Siyempre, sakto si Bems. Tsaka may benta na to. May utang sa akin to. Sisingilin muna yung mga bumibili kay Bems. Para hindi mapahiya. Sisingilin ko ito mamaya. Standby muna ako.
Patay tayo dyan. Nandiyan si Brich. Na, maniningil sa akin yan. Yari ako dito.
Oh, kita mo talaga to si Bemski. Nakita ko na magtatago pa ng pera talaga. Sisingilin ko talaga to. May kita to eh. Balak na naman tumakas eh. Yari ka sa akin ngayon, sisingilin kita ngayon.
Patay tayo dyan. Parang nakalata sa akin si ano, Brich. Uy, Brich! Ikaw pala yan.
Uy, Bems, yung utang mo! Ikaw talaga di ka pa nagbabayad eh.
Uy, saglit lang.
Uy, nangyari? Ba't nawala? Anak ng teteng. Marunong pala si Bemski nun. Te-teleport na rin. Talaga to, pinag-aaralan niya yung ganun talagang tele-teleport. Akala niya makakatakas siya sa akin. Akala niya siya, siya lang ha. Eto sa'yo, hahanapan kita ngayon. Eh, sinasabi ko sa'yo, tatakas ka pa.
Tol, wag tol.
Kasi iiwanan mo pa yung paninda mo. Ikaw talaga, uy, ito ka.
Magbabayad naman ako tol ah.
Babayad ka ng utang, kala mo tatakas na tele-tele.
Tol, magbabayad naman ako sa'yo tol.
Teleport, teleport, teleport ka pa. Saan mo natutunan yon?
Secret!
Matalino ka talaga, Pems, ha? Hoy, pero yung utang mo, bayaran mo. Ikaw talaga, iniwan mo yung tinda mo. Kaya hindi ka kikita, hindi kita masisingil.
Tol, pasensya ka na tol.
Talaga. Ikaw, inaalam mo lahat para, yung, para makatakas ka.
Bayaran kita tol.
Ikaw talaga, oh. Ikaw tal...
Tol, magbabayad naman ako tol. Brich, pasensya ka na. Wala, konti lang, konti lang pangbinta ko kanina eh.
Ikaw talaga, inaalam mo lahat. Pa teleport, teleport ka pa. Kala mo, di ko din alam yun. Kaya pala, inaalam mo para makatakas ka. Kaya pala, ta...
Tol, subukan ko na yan tol.
Walang yan, sinubukan mo patakas. <laughs> Ayos ka rin, no? Sige, babalikan na lang kita, ha?
Sige tol, pasensya ka na tol.
Sige.